Dito tayo sa ano, Safeway. Parang maliit na supermarket to eh. Hindi ko pa napapasok to eh. Pero tingnan natin kung ano mabibili ng kano ba pera ko sa wallet ko. Teka, tingnan natin. Ito, walang tao ah. Parang wala lang silbi itong mga upuan dito. Tsaka ako tumambay. Maya. Ganda panahon ngayon ah. Kanina pangit eh. Ulan. Hindi tuloy natuloy yung trabaho. Sayang. Kadatungan din sana yun. <clears throat> So, ano mabibili ng ba? Ganda supermarket na to. Ganda ng tiles. Makintab. Sosyal na supermarket. So, ano bang mabibili ng $100 dito? Tingnan natin. Soup. Ano mga soup na ito? Thai inspired. Maanghang. Ayoko ng maanghang. Salad. Salad ba ito? O sa sandwich. Hindi mahilig sa sandwich. Sushi. Salmon kung $16. Mahal. Yeah. Samosa. Oh, supermarket na to ah. Klase. Naka-dim light. Yun lang yung presyo. Medyo mataas dito. Punta tayo sa mga meats. Puro tinapay ito. Hindi mo mahilig sa tinapay.
Cakes and pastries. Eh. Jasmine rice. 8 kilo. $16. 16, ibig sabihin 400, 600. 600. Malabas. 8 kilo, 600 pesos. Tingnan natin sa meats. Manok. $16. Mahal. Mahal pa, 600 pesos isang buo. Kano lang sa Pilipinas yan? 300 lang, may less than 300 lang. Sa Pinas yan. Ito, $10. 400. Bata. Sarap na ito, adobo. Kaso isang linggo na ang baboy kinakain ko eh. Talaga na. Tayo tayo dyan. <clears throat> Asin isda rito eh. Puro frozen na isda eh. Ito ano ba ito? Steak. Oh, meron ng nakatuhog na barbecue. Ihawin mo na lang. Steak. Grabe naman talaba to. $1.75 isa. Parang lumalabas. 80 pesos isa.
Pucha, kapiranggot na tuna. $4, 4.8. Itong kapiranggot na to, 160 pesos. $4, kapiranggot lang. Karamihan ng mga seafood nila din dito, nakarep, frozen, naka-package. Walang fresh na tahong dito. Ito yung tahong nila, nakakahon. 7.99. Puro frozen. Manok, ay, isda rito. Walang fresh. Yun lang. Puro frozen. Hamon. Marami rin mabibili 100. Pero kung ako lang mag-isa kakain nun, hindi na eh. Okay na ako sa corned beef. Money. Cheers. Mahal ng chichirya nila rito. Pucha. 549. Lumalabas 200. Grabe. Lipton tea. 400. Mag-uwi nga ako sa Pilipinas.
May mga produkto rito eh. Eastern European, British, Caribbean, kanya-kanyang section, mga snack. Oh, merong Pilipino. Ano ba nandito? Spaghetti sauce. Mga produkto natin. Ligo. Ligo, $149. Pure Foods. Moreno. Mahal. Century Tuna. Century Tuna, 299, $3. Mayroon laing, panglaing. Beef noodles. 4.99. Isang pakete. Canton. 4.99 isang pakete. Pilipino! Pilipino! Chicharong Pilipino! Mang Pedro's. Mang Juan. Pucha, inuulam ko to sa kanin ha. Tsaka to ha. Ano to? Crackling. $2.79. Mani. <clears throat> Oh, may Nova pa oh. Mahal. 81. Meron mo 81 na ito oh. Philip dito. 80 pesos. Kano lang sa Pinas yan. <clears throat> Boy Bawang. Wala na. Yun lang.